Isang pusa mula sa Utah, U S A nakarating mag-isa sa California. Kung anong pag-aalala ng cat owner na si Carrie nang madiskubring nawawala ang kanyang alaga ay siya ring gulat niya nang malaman na nakarating na pala ito sa isang lugar na milya-milya ang layo sa kanila. Kung paano ito nangyari, alamin. April ngayong twenty twenty-four nang bigla na lang mawala ang anim na taong gulang na alagang pusa ni Carrie Clark na si Galina na may breed na American Shorthair. Kung kaya naman, nagpaskil si Carrie sa kanilang lugar sa Lehi, Salt Lake City, Utah, U S A ng missing cat posters upang mapadali ang paghahanap dito. Makalipas ang ilang araw, bigla namang may veterinarian mula sa Riverside, California na tumawag kay Carrie at nagsabing nakita nito si Galina, yung pusa. Nung una ay inakala pa ni Carrie na prank call lamang ito dahil paano nga naman makakarating ang pusa sa California samantalang five hundred miles ang layo nito mula sa kanilang tirahan. Ngunit nagsasabi pala ng totoo ang caller at ang dahilan kung bakit niya natagpuan si Galina ay dahil pumasok pala ito sa isang three by three foot cardboard Amazon returns package na may laman na limang pares na boots at napasama sa warehouse sa California. Hindi nagsayang ng oras si Carrie at ang kanyang asawa at agad na nagtungo sa California upang kunin si Galina sa klinik ng veterinarian na tumawag sa kanya. Nang alalahanin naman ni Carrie kung paano napasama ang pusa sa package, naisip niya na baka pumasok ito habang nagpapak ang kanyang asawa at siya naman ay kumuha ng tape para selyuhan ito. Gayunpaman, sa tulong ng Amazon employee na si Brandy Hunter ay nadala sa veterinary si Galina habang ang veterinarya naman ay nadiskubre kung sino ang owner nito dahil sa nakasabit na microchip sa pusa. Pinaalalahanan naman ni Carrie ang ibang pet owners na lagyan din ng microchip ang kanilang mga alaga upang madali itong mahanap kung sakaling ito ay mawala. Ikaw, anong masasabi mo sa kakaibang adventure na ito ng pusa na si Galina? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.